Kung kaninang nagtututong na gearing at cover, pumuti na nga pala gamit lang tong chemical na to.
Iwas
Iwas sa matindihang trabaho talaga kapag may mabisa kang nagagamit. Bale, ito na nga pala yung continuation ng pagpapapogi natin dito kay Project Maxi.
kaya
Para makapagsimula na nga pala ulit tayo magawa, inisa-isa ko na nga rin pala ilabas yung mga motor dito sa garahe.
bale
Bale, hanggang ngayon nga pala ina-out ko pa rin yung mga unit na yan, kaya kung kursunada nyo, message nyo lang ako.
dahil
Dahil malapit na rin kasi natin matapos to si Project Maxi para makabili ulit tayo ng bagong bubuin. Medyo nakakapagod din kasi maglabas-pasok ng mga unit, lalo na kapag sinisimulan uli natin magpapogi ng motor.
medyo kaya
Kaya nang nagkaroon na nga pala tayo ng konting space dito, sinimulan ko na nga pala tanggalin tong tornilyo nitong crankcase cover.
no
Noong huling usap kasi namin ng nabilihan ko nito, nasabi niya nga pala sa akin na hindi na raw gumagana electric starter.
pero
Pero duda ako na starter talaga yung problema, malamang sa malamang yung Bendix.
kaya inis
Isa-isa ko na nga palang tanggalin yung mga tornilyuhan nito para matanggal natin tong pinaka-cover. At ito nga pala yung sumalubong na condition sa atin, pagkahata ko pa lang nitong pinaka-Bendix, may nahulog na bakal.
at
Hindi na gumagana electric starter niya, palitin talaga tong buong Bendix.
kaya nagpira
Pira-piraso na kasi tong mga bakal, buti na lang hindi kumalang dun sa timing chain.
dahil
Dahil medyo matutong na nga rin pala yung kulay nitong cover, pati yung pinaka-gearings, kaya papaputiin muna natin.
bale
Ito nga pala yung ginagamit ko para sa mga ganyang klase na malilibag, M T X na Pro Choice Engine Degreaser.
kaya
Kaya para masimulan na natin mapabalik yung dating kulay nito, rekta ko na nga palang nilagay itong chemical dito sa papaputiin natin. Maliit na brush nga lang pala yung ginamit ko dyan para hanggang dito sa mga sulok-sulok matanggal natin lahat. Halos hindi na rin kailangan diinan yung pagkukuskos dahil kapag napasadahan na, kusa na rin natatanggal yung natuyong langis.
kaya makalipas
Makalipas nga pala ilang minuto na pagkukuskos natin, binanlawan ko muna ng tubig para makita natin kung saan pa yung may natitira. May mga konti pa nga palang natira kaya kinuskos ko lang ng bahagya, saka ako binanlawan ng tubig at ito na nga pala yung naging resulta. Yung kanina nanlilimahid ng itsura, grabe na sa puti ngayon. At bago nga pala natin yan ibabalik, tinuyo ko munang maigi.
mm,
Maghapon kasi nag-uulan kaya binlower ko na para mapabilis. Kaya nang tuyong-tuyo na nga pala, inuna ko na ipasok yung pinaka-gearings tapos nilagay ko na rin yung o-ring nitong cover.
kaya
Bale hindi ko na nga pala ito napalitan ng bago, buti na lang okay pa naman yung condition, bukod sa hindi pa namamaga, hindi pa rin malutong. Kaya sinalpa ko na nga pala tong gearings na nakadikit dito sa starter, tapos sinalpa ko na tong bagong Bendix.
kaya
Inayos ko na nga rin pala yung pagkakalapat nitong cover para maiwasan natin na magkaroon ng oil leak.
inayos et
Ito yung pagkakaiba ng M X carb sa mga Mio one fifty na carb type kasi nasa labas lang yung Bendix ng mga Mio one fifteen. Kaya nang maayos na nga pala yung pagkakalagay natin ng cover, inisa-isa ko na nga rin palang ilagay yung mga tornilyo niyan.
kaya
Yung akala kong matatapos ko na rin to si Project Maxi, medyo marami pa palang kailangan gawin.
yung
So ayun, pagkatapos nga pala natin mapalitan yung Bendix, tsaka malinis natin yung mga gearings nun, ito naman yung sunod natin na ilalagay. Bale, yung stock pa rin na panggilid yung ilalagay natin dahil, ayan o, Bagong palit lang halos lahat, tong lining, yung spring, yung torque drive, bago-bago pa rin to, ayan, makinis pa. Yung pulley niya okay pa rin naman gamitin, ayan, wala pa tayong nasasalat na kanto. Pati mga lagay ng bola mo hindi naman nagkakain. Ayan, all goods pa to. Ang gagawin natin dito, lilinisin na lang natin para maibalik na natin dito. Right, tara. Bale, nasabi na nga rin pala sa akin nung binilihan ko nito, nakapapalit niya lang din halos ng buong panggilid, kaya okay pa talaga yung mga kondisyon. Medyo nagtataka lang ako sa center spring na nakakabit dito dahil masyadong mahaba kumpara dito sa stock.
Medyo
one thousand R P M nga pala yung sinalpak dito, pero magpapalit lang tayo ng eight hundred.
one
Ito kasi yung stock niya. Kaya para masimulan na rin malinis yung ibang panggilid, kinuha ko na nga pala tong C V T cleaner natin na M T X.
kaya
Bale, naka aftermarket na nga rin pala to na clutch lining. Pasok din dito yung mga bell na may groove. Kung ipagkukumpara kasi natin to sa stock, medyo makunat talaga tong isang to.
kung
Hindi ko na nga pala yung kinalas isa-isa dahil hindi rin naman ganun karumi, may mga konting alikabok lang.
hindi mag
Magre-regrease sana ako nitong torque drive, pero pagtanggal ko nitong pinaka-cover, mukhang kapapalit lang ng bagong grasa.
o
Okay pa yung condition nun, kaya hindi ko na tinanggalan ng grasa, nilinis ko na lang tong torque drive. Buti na lang din talaga mabisa tong ginagamit natin na C V T cleaner, kahit na kasi makakapal talaga yung libag, natatanggal nito.
buti
Pero kung wala rin naman budget, pwede rin naman gasolina o kaya tubig, pero mas mabilis kasi gamitin talaga kapag C V T cleaner yung ginamit.
pero
Kaya pagkatapos nga pala natin matanggal yung mga libag, ipinwesto ko na nga pala tong center spring dito sa torque drive, tapos kinuha ko na yung lining.
kaya
Dahil binalik lang natin sa stock center spring, kaya hindi siya ganun kahirap itulak.
dahil i
Isa-isahin ko na sana ibalik yung buong panggilid, pero nakita ko tong spline ng sigunyal, mukhang alanganin. Hindi na ganun kagandahan yung spline, pero kaya pa namang habulin itong kikil.
hin may
Mahihirapan kasi tayo magpasok ng drive face, pati na rin yung lock, baka kasi matalunan tayo ng pulley, mas delikado. Kaya pagkatapos nga pala natin mahasa, tinesting kong papasok na tong drive face, buti all goods na yung pagkakalapat.
kaya
Kaya kinuha ko na nga pala yung pulley, tapos inisa-isa ko na rin ilagay yung mga bola. Bale, ito pa rin bola na nakasalpak dito yung ginamit natin dahil bukod sa okay pa yung condition, mukhang kapapalit lang din. Tapos bahagya ko lang yung inalog-alog para makita natin kung okay pa yung sampa ng bola dito sa taas.
tapos papa
Papa-starting ko na sana to ngayon, pero nakalimutan kong hindi pa pala tayo nakakabili ng engine oil, na-drain na kasi natin yung lumang nakalagay dito.
pero
Pero dahil halos isang video na lang din tayo, malapit na rin matapos to, kaya siguro sa final video na lang. Halos center spring lang yung napalitan natin dito sa buong panggilid, pati na rin yung Bendix dahil lahat kasi talaga na nakasalpak, okay pa.
hang kulay
Kulay ube lang talaga yung clutch bell nito, pero wala pa naman bengkong. Kaya pagkatapos nga pala natin may salpak lahat, kinuha ko na nga pala yung lock nut niyan para mahigpitan na ng maigi.
kaya
Yung akala kong naikabit ko na lahat, ngayon ko lang napansin na hindi pa pala na ilalagay yung passenger footrest.
yung
Bale, aloy nga pala yung ikakabit natin na pinakatungtungan niyan, kaya tinanggal ko muna yung maliit na pairings dito sa gilid.
bas nan
Dito kasi sa may bandang taas yung dalawang tornilyuhan niyan. Kaya kinabit ko na nga pala yung spring tsaka bulitas nitong tungtungan, saka ko sinalpak dito sa pinakalagayan niya.
kaya ka
So ang problema ko rito, tumatama dun sa may bandang dulo kaya hindi matupi.
kaya
Kaya yung diskarteng ginawa nga pala natin dito, dahil gawa naman siya sa alloy, madaling tabasan tong pinakadulo niya.
sa
Sabay sinalpak ko ulit dito sa lagayan para ma-check natin kung natutupi na ba, buti all goods na.
may mga
May ilang pyesa talaga sa pagbibuild na hindi mo basta-basta maisasalpak, kailangan talaga diskartehan mo muna.
lalo
Lalo na kung gusto mo makita yung mas magandang resulta, kailangan talaga pagpaguran. Kaya pagkatapos natin maikabit dun sa may bandang kaliwa, dito naman sa may bandang Kanan, ganun lang din yung ginawa ko, tinabasan ko ng konti.
kaya
Kaya kinuha ko na nga pala tong tambutso, ito naman yung sunod na isasalpak natin. Pero nilagyan ko muna ng konting gasket maker tong gasket sa baba para sigurado tayong walang singaw. Stock pipe sana yung gusto kong isalpak dito pero sobrang crisis kasi ngayon, wala talaga akong mahanap. Pero nirepaint na lang natin ng panibago para mas maging presentable tignan.
So yun na, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito kay Project Maxi. So kagaya nung nakita nyo, yan yung panggilid, nalinis na natin. Nagpalit din tayo ng bagong Bendix. Buti na lang sinilip natin dahil yung lumang nakabit kasi rito ay sira na talaga yung mga spring, tapos yung mga bakal-bakal na kaiwalay na. Tapos yung passenger footrest, ayan, nilagay na rin natin yung magkabilaan. Tapos yung tambutso, naisalpak na rin natin. Ang hindi na lang natin dito nagagawa para mapa-start na natin ay malagyan ng engine oil tsaka gasolina kasi wala pang langis na nakalagay dito. Bibili muna tayo tsaka coolant nga pala dahil wala tayong stock dito. Yan, siguro next video, tingin ko isang video na lang talaga to, literal na matatapos na to. Kaya sa mga nag-aantay na magiging resulta nito, ay, kita-kits tayo sa susunod na episode. Yan lang, ride safe. Alright.